Happy 161,200 followers. Salamat sa inyo. Maraming nagtatanong sa akin, maraming nagme-message na ano ba daw yung sekreto, na amazed daw sila sa bilis ng paglaki ng aking followers. Ano daw yung ginagawa ko. Guys, lagi ko yung sinishare na kung gusto nating mag-grow, dapat sipagan natin. Sa totoo lang, I'm not full-time na nag-vlog dahil sobrang busy sa buhay ko. Pero kung mayroon kayong oras, kung makabigay kayo ng oras, sipagan ninyo. Ang pagsipag natin, hindi lang yung pakipag-engage. Mag-engage tayo sa ibang creator, pero gagawa din kayo ng sarili ninyong content. Damihan ninyo dahil kung lagi kayong active sa paggawa ng inyong content, yun ang magbibigay sa iyo ng chance na ma-detect ang iyong content ni algorithm at maisuggest siya. At hindi ka na mahirapan makakuha ng mga followers dahil ang followers mismo ang lalapit sa iyo. Yung content mo mismo ang magbibigay sa iyo ng followers. So, don't forget, kung nakipag-engage ka din sa iba, dapat ang i-comment mo yung relevant sa content. Dahil kung relevant sa content ang iyong i-comment at taasan mo yung comment mo, ay mag-stand out ka din sa comment section. At kung mag-stand out ka sa comment section, maraming makapansin sa'yo at makatulong yun dahil makikita nila na nanonood ka talaga. Hindi lang yung first 1 second or 2 second lang yung piniplay mo. Dahil kung ang ibibigay mo na comment ay relevant sa content, maiisip yun sa mga audience doon, sa bisita doon na interested ka din na mag-play or interested ka din malalaman kung ano talaga ang content na pinapanood mo.